Pambili ng ulam, pambayad sa bigas, pambayad sa... Oh, ibabawas ko na tong perang to sa dalawang buwang hindi mo pagbabayad ng upa. Pero Chang, pambili ko kasi ng ulam tsaka pambayad ko sa... Ayoko na masyadong maraming dadaning. Hindi ko na problema yon. Babalik ako dito sa ikatlong beses na sisingilin kita. Pero kung hindi ka pa rin magbabayad, Neng, pasensyahan na tayo, wala na tayong dapat pag-usapan pa. Naiintindihan mo? Ah, Mars, pasensya na ha. Ito pa lang talaga yung kaya ko sa ngayon. Hayaan mo kapag nakaluwag-luwag. Magbabayad ako agad. Kailan ka pa makakaluwag-luwag? Matatagalan pa yata eh. Nung umutang ka sa akin, napakabilis mo. Napakabilis kong binigay sa'yo yung pera na kailangan mo. Ngayon na ako'y nangangailangan, wala akong maiabot. Buo ko binigay yung perang inutang mo. Kaya buo mo rin ibabalik. Tsaka dapat alam mong obligasyon mo magbayad ng utang. Kailangan na kailangan ko o wala akong makuha sa'yo. Ano? Ba't tayo mo magsalita? Magsalita ka. Nahihiya ka? Pero sa akin, di ka nahihiya. Nung umutang ka, binigay ko agad. Ngayon, pahirapan ka singilin? Ano? Ano? Nahihiya ka? Bumalik ka dito! Kita niyo yun? Di ba? Hiyang hiya siya. Babalik ako dito sa ikatlong beses na sisingilin kita. Pero kung hindi ka pa rin magbabayad, Neng, pasensyahan na tayo, wala na tayong dapat pag-usapan pa. Nahihiya ka? Pero sa akin, di ka nahihiya. Nung umutang ka, binigay ko agad. Ngayon, pahirapan ka singilin? Ano? Ano? Saan ba kasi tayo pupunta? Basta, sumama ka na lang. Ginagawa namin to every Wednesday. Fellowship ang tawag dito or prayer meeting. Basta yung mga nagkukwentuhan lang kayo, nagsasabi lang kayo ng mga pinagdadaanan nyo, tapos pagpe-pray kayo, ganun. Tapos, alam mo ba, nung nahikayat ako dito, grabe. Grabe yung pinagdadaanan ko nun. Malala pa dyan sa pinagdadaanan mo. Tapos dito ko namangha sa kanila. Meron silang mga testimony na sinasabi, yun yung mga naranasan nila sa buhay nila na as in worst. Tapos, grabe daw talaga yung ginawa ng Lord sa buhay nila. Papasabi ka na lang ng, buhay talaga si Lord. Ganon.
Oh, kagaya na lang nun, tingnan mo yun, oh. Sila yung mga buhay na patotoo kung tawagin. Matagal na yan dito.
Ah, basta, sumama ka na lang na sumama sa akin. Maiintindihan mo rin. Tara na.
<laughs> Pero grabe, gumaan yung pakiramdam ko kahapon sa fellowship. O, diba? Sana magtuloy-tuloy ka na ng attend, ha? Kaysa naman lagi ka nagmumukmuk sa bahay dahil dyan sa mga problema pinagdadaanan mo. Tsaka, ang kasabihan nga, pag may problema, taan lang, kung tambayan. <laughs> Oo naman. Pero teka, kumain ka na ba? Hindi pa nga eh. Nagtitipid ako ngayon. Meron kasi akong mga pinaghahandaan ngayon. Pero kanina naman kumain na ako. Ako nga rin eh. Actually, meron nga akong mga dapat bayaran, lalo na yung upa ko. Dalawang buwan na akong hindi nakakabayad dun. Ito ang hawak kong pambayad sa upa, nabawasan ko na rin kanina para lang may pangalmusal ako. Ay, Lord. Sana makasurvive po kami, no?
Uy, shalom sa inyo.
Ay, Pastora, shalom po.
Uh, oo, oh, kamusta kayong dalawa?
Ah, okay naman po kami.
Ayun, imbitahan ko kayong dalawa, may konting salo-salo mamaya, ha? Oh, basta huwag kayong mawawalan dalawa dun, ha?
Ah, ay, sige po, sige po.
Oh, siya, sige, sige.
Salamat po sa pag-imbita, ha.
Nako, walang anuman. O siya, sige, dyan na muna kayo.
Akalain mo yun? Naimbitahan pa tayo. Eh, kanina lang pinag-uusapan natin ano kaya kakainin natin. Ang galing ni Lord. Grabe talaga si Lord. Yun, yun yung mga sinasabi ko sa'yo. Testimony yun. Teka, susulat ko. Another testimony dito sa checklist ko. Yan. Ganun ang ginagawa ko kapag may mga bagay na bigla ang blessing. Lagi ko yung sinusulat. Siyempre, darating yung araw na share ko din to sa mga taong mahina ang loob, wala nang pag-asa. Ganun din ang gawin mo. Grabe, iba ka talaga, Lord. Galing-galing mo.
Uy, una na kami, ah.
Ingat kayo, ah.
O, sige, bye-bye.
Uy, ingat kayo, ah.
Bye.
Bye-bye. Uy, bes. Maiba ako. Kamusta nga pala yung kumare mo na pinahiya ka? Yung dahil hindi ka lang agad nakabayad. Buti ka ako, nakaluwag-luwag ako. Tsaka ayoko na rin na nababaon ako sa utang, kaya binayaran ko na rin. Eh, lagi kasi nag-iiskandalo. Alam mo naman tayo, syempre, kapag nakakakilala na sa Lord, di na tayo pwedeng nagpapadala lang sa emosyon natin. Okay na rin yun. At least, diba, nabawasan yung isipin ko. Pero alam mo, Bes, may balik din yun. Yung ginawa niya sa yung pamamahiya, hmm, meron at merong balik yun. Lalo na hindi ka kumibo, hindi ka nagsalita, nanahimik ka lang. Diba? Sabi nga sa Bible, the vengeance is mine. Oh, di mo kaya. Pero totoo yun. Ah, Mars, ilalapit ko sana sa'yo itong mga paninda ko.
Mga branded to, baka, baka naman matulungan mo ko. Bili ka na, didiscountan kita. Para sana sa pampagamot ko sa anak ko. Huh? Bes, tingnan mo oh.
O, diba? Sabi ko na nga ba, may karma talaga.
Bakit? Ano daw nangyari? Yung may-ari nung inuupahan mo, yung sinisingil ka, yung galit na galit, nag-post siya. Nilooban yung, yung apartment nila. Ay, buti pala talaga nakaalis ka dun, no? Kasi kung hindi ka nakaalis dun, baka ano nangyari sa'yo? Ano ka na ngayon? Grabe. Grabe ka, Lord. Ang galing-galing mo talaga. Hindi lang provider, protector pa. Ha? Kalahin mo nga naman.